If under medication or has been diagnosed with medical condition, consult your doctor, okay? Hi guys! Welcome back to my channel! It's me again, Joy Tolete. So for today's vlog, for today's video, may i-unboxing tayo guys. Ngayon ay April 3. Okay. April 3 ngayon is, itong product na to ay itatry ko pa lang. So, dumating lang siya ngayon. Itatry ko pa lang siya since na ang kilo ko ngayon guys is 70 kilo na ako ulit. Bumalik na naman yung kilo kong pangmalakasan. So, bigla akong bumigat ngayon guys. Tumaba talaga ako, promise. Kasi nung bumalik ako dito sa work ko is nasa 62, 63 kilo lang ako. Ngayon is nasa 70, 71 na naman ako. So, since na gusto ko magpapayat ng konti, may product ako na itatry. So, sa mga nakapanood dati sa vlog ko is yung product na to is yung Hikari. Dati po kasi guys, ang ginagamit ko is yung pink, yung pangpaglow lang, yung pangpaglow. Ngayon is yung Hikari Slim ang itatry ko. So, itatry ko pa lang. So, para makita ko yung pag-unboxing ko na to, kung anong magiging effect dito sa akin habang ginagamit ko siya. Kasi medyo marami-rami yung kinuha ko, yung pang ano talaga para ma-maintain ko. So, in-order ko nga pala to guys sa TikTok. So, ayan. Sa mga nagla-live dun sa TikTok. And CEO pala ng Hikari. So, ayan. Nagla-live sila doon. And in-order ko nga pala siya guys kasi ang laki ng discount niya. I-unboxing natin ngayon. Okay? So, for the satisfying, i-unboxing natin. Ay, grabe. Hindi tumalab yung aking. Ayan. Okay? So, okay. Ayan. For the ano tayo ngayon guys. For the magpapapayat tayo. Nagbili ako talaga ng gamot, ng ano ko guys, ng vitamins. Kasi kailangan ko to sa sarili ko. Kailangan kong ma-recharge, makabawi. So ayan guys, ito na siya. Yan, okay? So binili ko talaga to guys. Hindi ko talaga gusto yung nararamdaman ko. Since na bumigla nga pag bumigla ako tumaba. Tumaba talaga ako guys. Kasi dito sa trabaho ko wala masyadong movement. Alaga ka lang naman talaga ng matanda. Tapos pag hindi ka duty, nandito ka lang naman sa ano, sa kwarto. And yun, kaya bigla akong nagdagdag naman yung timbang natin. So ayan. Ito guys, may freebies sila. Actually, first time ko matatry itong Silifosa. Gumagamit na ako guys ng ano ko, ng niacinamide sa mukha ko, pero hindi ito yung brand. Ang ginagamit ko yung papaya. Papaya niacinamide. So ayan, ito na siya.
Grabe ang kapal ng bubble wrap nila. Pwede pang magamit sa susunod na ano, di ba? Pwede pang magamit sa susunod na packaging. So, ayan. Ito yung in-order ko guys kasi gusto ko siyang subukan. So, first time ko siya ngayon susubukan na itry. Kasi ang ginagamit ko nito dati pa is yung kulay pink. Yung kulay pink kasi is pang pag-glow. And may collagen, pang pag-glow nga siya, ganun. May gluta. Ito naman is more on advanced fat burner and appetite suppressant with Slim Biome technology. So, ayan. Itatry ko to guys, umpisa ngayon. Ngayong April, itatry ko siya kasi uuwi ako ng probinsya, itatry ko siya. Bumili ako ng 4 na piraso guys. Ayan, binili ko talaga siya apat na piraso. Binadgetan ko talaga to guys para sa sarili ko kasi kailangan kong maka-recover. Charot. <laughs> Kailangan kong makabawi kasi ano talaga, medyo ang laki talaga ng tinaba ko, hindi ko gusto. Nasa parang umabot lang ng 200 plus yung isa. Kasi sobrang discounted ni TikTok, kaya bumili na talaga ako ng 4 na piraso para medyo matagal-tagal na maintenance. So far, itatry ko to. So, ngayon lang is for the unboxing lang muna tayo. And so, kung si Hikari Pink ay pink yung laman, ito naman ay titingnan natin kung ano yung laman niya. Siyempre, kaya tinawag ko na Hikari Blue, siguro blue din ang laman nito, di ba? Ayan. Okay. So, buksan natin. Medyo madilim kasi dito guys sa kwarto ko. So, wala akong masyadong magandang lighting. So, ang nakalagay dito is serving size is 1 capsule. Amount per serving, 500 mg. Servings per container, 60 capsule bottle. Okay, yan. So, ang precaution niya is for adult use only, not intended for pregnant and lactating women. If under medication or has been diagnosed with medical condition, consult your doctor, okay? So, ayan. Okay, meron dito inulin fiber, Garcinia Cambogia, charot. Papaya talaga tayo nito. And crystal tomato extract. Tapos, slim biome, green tea extract, L-carnitine, aba, psyllium husk. Ayan, meron dito. Tapos, vitamin C. So, ito siya guys. Papakita ko sa inyo. 60 capsule daw. Ayan, sealed siya guys. Kasi legit yung nakuha na natin dun sa, yun yung nagla-live sa ano, yung CEO. Tingnan natin kung may mga pangalan din yung tablet nila. Meron guys, may pangalan yung tablet nila. So hindi lang natin makita ngayon kasi medyo hindi maganda yung lightning. So magre-review ako nito soon. Kasi para ano, i-review ko sa maliwanag na area kasi dito wala akong ibang choice na area kundi dito lang. So ayan, sa susunod ko na video, sana maganda-ganda na yung ano natin. Maganda yung ano niya guys. Kulay blue yung ano. Tapos yung tablet niya is talagang punong-puno siya.
Ayan, nakikita ko siya. So, ayan. Okay, i-maintain natin to guys para magbawas tayo ng timbang. So, yun lang, okay? Si Beauty and You, Hikari. Try natin to. So, yun lang. That's it. That's the end of my vlog. Thank you for watching. See you in my next vlog. Don't forget to subscribe, like, and share. Bye!